Ito na ang ating palmera. <laughs>
Hulugan, hulugan. Yeah. Oh, instant.
Ayan, pangatlo na. Wow! <laughs> Yan, ganyan ang naging itsura ng ating bagong tanim.
Kaya mo ba tong hawakan sa motor?
Tingnan natin.
<laughs> Ang laki na. Naglabas na yung mga ugat-ugat. Ayan mga kabukids, kahapon nandito rin kami sa bahay ni Mama B at nanguha po kami ng mga orchids. Ngayon may nakita kami palmera, binibigay niya na. Eh gusto namin itanim doon sa kubo. So ayan, binalikan namin ngayong araw para maitanim mamayang hapon doon sa harap ng ating kubo. Ito ay medyo may edad ng palmera. Hindi niya na nakuha dito sa kanyang pinagpunlaan na na timba. So maganda to para pag nilagay doon, meron na kaagad, di ba? Instant. So subukan naming madala doon. Medyo mabigat. Kakayanin kaya ito ng angkas ko.
<laughs> Paano natin ikakarga yan?
Dito. Dito lang. Isampa ko dyan. Tapos pag ganito, tapos hawakan mo. O kaya ikaw mag-drive. Pag hindi kaya, akong hahawak, ikaw mag-drive. No.
Sige, tingnan natin.
Wait lang, hawakan mo muna. Baka matumba tayo dyan.
Mukhang ikaw na lang magdadrive kasi mahirapan ako dito.
Mahirapan kang?
Yung paa.
So ikaw ang kakapit?
Oo.
Okay. Tara.
<laughs>
Good luck sa'yo.
Ito na ang ating palmera. <laughs>
Palmera, hulugan lang po. Hulugan, hulugan.
Yeah.
Oh, instant.
<laughs>
Saan mo to gusto banda? Dito o dito sa kabila?
Oo, magkabilaan.
Yeah. Dito.
Yan.
Yan, okay, sige. Bubutasan natin yan. Oh, di ba may instant palmera tayo dito mga kabukids. So, <laughs> ngayong araw po, yan na muna ang gagawin namin.
Patayo agad.
Itatanim namin yung mga palmera na yan. At saka meron po tayong kinuhang ano kahapon, yung mga orchids. So, asikasuhin nating mailagay.
Ah! <laughs> Diyan lang muna.
Oh, tumba na muna natin.
Higa mo muna.
Ayun, kagaya po sinasabi ko, yung orchids natin na kinuha kahapon doon sa baryo, ay ano po namin yun, ilalagay namin sa kanyang mga lalagyan, sa kanya-kanyang lalagyan. At saan kaya natin maganda ilagay yung mga orchids? Doon na muna, no?
Yan.
Habang hindi pa lumalago. Dito sana kapag marami siya, dito maganda rin, no?
Oo, oo, dito.
Oo.
Oo.
Parang nakaganon pag namulaklak. Pero ngayon, doon na muna para
Higa lang muna.
habang hindi pa lumalago. Yan, ito nandito. Kapag ba meron sa gitna, ano?
Ang laki na kagad. <laughs>
Maganda rin? O pangit na?
Ano? Yan, dapat may partner siya.
Pag meron pa sa gitna.
Bago yun doon na lang.
Doon, pwede yung isa.
Ah, doon. Doon na lang yung isa.
Oo.
Sige, dyan na lang yung isa. May balikan ko.
Yan.
Meron pa, ganito kalaki, oh. Ayos. Gutom ako pag daan namin ni Mama B, merong ano?
Pandesal, oh, ito may baon.
Pandesal.
<laughs> May baon kayo pandesal. <laughs>
Ito na.
Kape muna.
Ito yung mga screen natin doon sa talipapa dati. Eh, hindi ko alam kung saan ko pa siya magagamit. Buti ngayon, nagkaroon ng pagkakataong magagamit sila.
Nagkaroon tayo ng instant ano, tanim. <laughs> Na malaki na.
Yan, kung may ano lang, pwesto na paglagyan, ang dami kong punla. Ay wala. Masikip din doon ang punla ng mga ano.
Pangit din pag masyado madami. Tama lang.
Kasi yan, magalaki siya.
Maganda yung lagyan. Pag lumaki, magandang lagyan ng ano, Christmas light.
Oo.
Christmas light.
Diba? Tapos paggabi.
Ikot-ikot yan. Oh, yan ang nilalagyan. Oh, yan pala yung malaki na yun.
Sarap ng ating malunggay with cheese pandesal. 5 piso lang. Bili na po kayo. Sana all.
Eh, di wow. <laughs> Meron ng di wow. <laughs>
Dinugtungan nila ng Edo.
Hmm.
Kalat ito sa buong Pilipinas yata, no?
Mm.
Oo, sa Puerto.
Sa Mindoro meron din tsaka sa Batangas.
Oo. Sa Puerto meron din. Kabang din kami pag umaga eh. Layo rin ang bilihan ng pandesal doon.
Guntingan kita, ma, tapos ikaw na magbilot.
Hmm.
Ako kasi ay magbunot pa ng nyog.
Ah, sige.
Iganyan lang natin, no?
Tagal niya lang.
Yan, ganyan lang natin. Yan, ganyan kalaki, okay na?
Oh, pwede na 'yan.
Yan, ganyan. Yan, ganyan. Tapos ito, cut. And then ito tatahiin sa isa't isa.
Hmm.
Tapos lagyan natin ng bunot dyan at saka uling. Oh, ma. Gaganyan natin yan. Oh, di ba?
Cone.
Oo.
Bouquet.
Hmm.
Kapag ka lumago siya dyan, ang ganda. Parang bouquet.
Hmm. Oh, sana ito nag-ikot. Ba, naikot pa doon sa buong <laughs> nag-ikot pa sa buong ano yan. Yan. Ano ito? Hmm. Sabay lock. Hmm. Kuha ko na. Natalian na.
Sa wakas, nakuha mo rin.
<laughs> Nakuha ko na rin. Ah, nakuha ko rin. Hmm. Oh, ta. Nakaano na ako. Nakaisa na. <laughs> Ito na lang, last na ano niya. Tali.
Ito yung isang ginawa ko. Sobra na kasi yung ano, yung alanganin na siya hatiin. Maliit na masyado. Mas maganda pala. Kasi kapag pinaikot kong ganyan, no? Tapos pinaikot-ikot ko pa siya. Mas ano, mas firm.
Hmm, mm. Mas matibay.
Oo, mas matibay.
Parang mas maganda nga 'no?
Oo.
Tsaka mas nagdami yung design niya.
Hmm.
Sa huli mo talaga madidiscover ang bagay-bagay. <laughs>
Oh, ta. Ito na ito. Sana yung ating pamputol.
Gunting.
Tama. Saan banda? Dito lang?
Oh, nakabuo na ako.
Yun. Doble purpose na rin mga kabukids kasi sa sunod na araw baka maggata na naman kami ng ulam. <laughs> Kaya nakabalat na ako ng nyog. Yun. Okay. Sama na natin lahat.
Mm.
Doon na lang himayin.
Anong balita, Ma?
So, pangatlo na. <laughs> Kapangatlo na rin.
Aba.
Nagsalamin ako, hindi ko makita eh. <laughs> Talaga madilim.
Puno agad ah. <laughs>
Isang bunot pa lang.
Tanggalin ko na kayo matigas, no?
Oo.
Ah. <laughs>
Tanggalin. Tanggalin yung mga matitigas niya. Kasi yan, kung buo, kung bilog ang bunot, ito lang yung matigas.
Yan.
Siguro yung paglagay mo pa ganun, oh. Medyo yan.
Ganyan.
Itutupi-tupi.
Ganyan.
Yan.
Ito ko na muna to sa ilalim para bumara.
Mm.
Siya yung babara. Ayos na yan yung isa.
Okay na po.
Maganda na.
Maganda na.
Maganda. Unang gawa mga kabukids. O, di ba? Ang ganda. Ito daw po kasi dito lumalabas yung ano niya, yung bulaklak. Gaganyan yan. No, ma?
Hmm.
Dahil dyan, ma, may pandesal pa.
Meron pa dito kalahati.
<laughs> Ay, ma, nagutom. <laughs> Gutom ako. Pagod magbuhat nung palmera na malaki.
<laughs>
Mm. Ito, para bumara siya dito.
Yan, guys. Yeah. Si Muning, si Muning.
Kaya pala bunot yung nilalagay, no?
Bakit?
Matagal matuyo yung ano niya, bunot.
Oh, pag nabasa mo, matagal. Kaya madaling kapitan ng ugat ng orchids.
Mm. Pangalawa. Shout out.
Naalala ko, meron tayong pagkakataon pala ngayon mga kabukids na mag-shoutout. Kaya isa-shoutout po natin yung mga nag-comment na nagpapa-shoutout na naalala ko at nabasa ko. Sa mga hindi po naalala, pasensya po. Comment na lang po ulit. <laughs> May mga nalalagpasan po kasi ako eh. Sana ba yung aking mga...
Ayun. Gusto ko pong i-shoutout from Santa Rosa, Laguna si shoutout kay D at Cheryl Nell ng Santa Rosa, Laguna.
Hello po.
Hello po, ingat po kayo dyan sa Santa Rosa. Dati rin po akong napupunta dyan sa Santa Rosa, sa may SM Santa Rosa, kasi nag-aral po ako dyan sa may Biñan, sa Perpetual Help. Yun lang, share ko lang. <laughs> Shoutout po sa mga taga Laguna. At nagtira rin po ako, tumira po ako dyan sa Landayan, Barangay Landayan. Shoutout din po kay Evangeline Bituin. Yun no. Saan kaya ito si Ma'am Evangeline nakatira? <laughs> Shoutout po kay Ma'am Evangeline Bituin. Shoutout din kay... Sino pa ba? Ay, ito nagpapa-shoutout kay Bilog pero wala po si Bilog ngayon. Shoutout na lang natin si Sir Arch Domestic. Art Domestic. Wala po si Bilog ngayon kaya ako na lang po.
Nasa school pa po.
Medyo cute din naman po ako <laughs> ng konti.
<laughs> Ah, cute.
<laughs> Sabi niya hello. Sabi niya kasi hello cutie Bilog.
<laughs>
Shoutout mo ako ha.
Ah, cute.
SO mo ako.
Wala, may pasok si Bilog eh.
Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga hindi po na shoutout, eh pasensya po at comment na lang po ulit para kung may pagkakataon po ako, kami, eh ma-shoutout po namin. Bubunot kami ng maswerteng masya-shoutout. <laughs>
Parang may parapol ah.
May parapol. Yeah.
Yan, pangatlo na.
Ang kukulit ninyo kayo. Grabe kayo. Gigigil ako sa dalawang ito. Oh.
Malago.
Maraming klase yung orchids, iba-ibang kulay din, no? May dilaw. May ano rin.
Nasa ano yata, nasa 2,000 plus.
Species.
Ang orchids.
Variety. Paano man nalaman?
Kung hindi ako nagkakamali.
Dapat alam mo.
Uy.
Kasama na yung sa ano?
Sa.
Kasama na yung sa gubat. <laughs>
Siguro makasama na yun.
Kasama na yun. Kasama yun.
Dami, no?
Dito pa lang sa Pilipinas, marami ng ganito. Eh, sa ibang bansa pa.
Maraming ano, maraming magagandang orchid sa gubat. Kaso lang hindi lang natin na anuhan.
Si Mama mahilig dati magkuha-kuha ng mga orchids. Mangunguha lang kami ng gatong. Nung bata pa kami.
Mm.
Ang hirap-hirap na nandala mong ganyan, no?
Dami.
Pasan-pasan mo na yung gatong. Sabi niya, yung orchid, sayang yun, kunin mo.
<laughs> Oh, magagandang bulaklak nga.
<laughs> Mga ligaw na orchids. Bad trip na bad trip dyan sila, ano eh.
Ay, doon sa ano, doon sa sunod meron, di ba yung sa Sipuna?
<laughs> Pang-apat.
Oh.
Meron doon orchid.
Mimi.
Oh, sumuot na, sumuot na.
Ayan, pang-apat.
Pang-apat.
<laughs>
Yan, matrap ka dyan.
Mm. Ito na lang natira din. <laughs>
Maliliit.
Maliliit.
Yung kanina malalaki.
Oo, ito magaganda yung mga nauna eh. Oh.
Ganda na.
Ito maliliit ang lalagyan pero malalaki ang bulaklak. Ito naman pinakamalaki. <laughs>
Sa kanya natira yung maliit.
Pero maraming mga tubo kasi itong mga tangkay-tangkay nandito eh.
Lalago din yan.
Oo. <coughs>
Okay. Ibabad muna natin sa tubig.
Tara. Babad natin sa tubig. Ayan.
Mm. <laughs>
Ayan, dami ng bulaklak. Oo.
Ayan, isa pa pala. Isa pa pala yan.
Ito, nagawa.
O, diba? Meron na kaming bouquet ni Mama B. Bouquet. Langgana pala nandoon. Tapos, diligan natin.
Lagyan mo tubig. Lagyan natin.
Ayan.
Oops, oh. Ah, bilog yung kanyang ugat. <laughs> Bilog na.
Yeah. Okay.
Ayan.
Dapat ito may tukod. Baka tumbahin agad ng bagyo. Mahina pa yung kapit eh. Hindi na natin ilubog masyado.
Yan ang tayo niya.
Tayo. Nakatayo.
Nakatayo din.
<laughs>
Wow!
<laughs>
Sinadya po namin mga kabukids na hindi baon ng todo kasi baka malunod ba.
Kasi dahil na natin.
Saka ito para kung magkaroon ng pagkakataon, maganda to kasi may pasadyang ano siya dyan, tapos tambakan para nakaangat yung ugat. Yan. Instant palmera sa bahay kubo. Taas na agad ah.
<laughs> Bagong tanim.
Lampas na kaagad sa'yo.
Hawak lang.
<laughs> Bagong tanim, ang taas agad. <laughs>
Saan? Dito banda?
Pantay ba? Ay, inakyatan na kaagad ng pusa, oh.
Ay.
Hi! Bakit nyo inaakyatan na yan? <laughs>
Parang na natin niya.
Ayan, sayang pa yan oh. Pwede pang pasuin ulit ma.
Sandali lang maghaharang. Oo. Tanggal na. Saglit lang. Nakaano lang yung ugat niyan konti sa butas. Ay, hindi pa na.
Pwede na ito. Para hindi masyadong lubog. Pwede na ma. Okay na yan. Sayang ang timba. Pwede pa ulit gawing paso. Wow, ang ganda.
Okay.
<laughs>
Ganda na niya.
Ang ganda ng kanyang ugat. Akyat, Ming. Akyat, dyan. Oh. Sige, abutin mo yung ano dito, flag. <laughs>
<laughs>
Tuwang-tuwa sila.
Meron na silang akyatan. <laughs>
Okay.
Ay,
Yan, dyan siguro.
Or dyan banda.
Oh, dito.
Dito lang malapit sa may bubong, malapit.
Oh, ipantay mo rin siya doon, oh, para maganda.
Dito.
Oo.
Yan.
Oh, yan.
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 Oo.
Okay.
Nice.
Ready na.
Marami ka pang maliliit doon, ma?
Meron, oh. Tumabagong punla, wala. Naga namatay na eh.
Last na palmera. Natanggal mo na ito ba?
Wala pa.
Tanggal mo ito ba?
Basta nang walang ugat, yun ang hindi matanggal.
Kaya na siguro yan. Yun.
Ta. Walang
Kita mo yan, gano'ng kakapal ang ugat niya. Kahit pala walang paso to eh, oh. Para na rin siya may paso. Kaya naging bonsai.
Oh, say, say. <laughs>
Ayos mga kabukids, meron na tayong instant tatlong palmera kagad. Isa rito at dalawa dun sa harapan. Alright. Meng, akyat dito, Meng. Meng. Kai, akyat, Kai. Kai, akyat. Kai. Wow. Oh, yan na, yan na, yan na. <laughs> Oh, dali dito, akyat natin. <laughs>
Wow! <laughs> Yan, ganyan ang naging itsura ng ating bagong tanim.